Hi, good evening mga tropa. Ano ba yan? Totoo pala ang balita. Hiwalay na daw si Bea at si Dominic, sabi ni tropang Boy Abunda. Ano ba yan? Nakakalungkot naman. Mula last year hanggang ngayon. Uso na ang breakup mga tropa. Pero ito ang hindi magbe-break mga tropa. Ang ating kimchi at white kimchi mga tropa. Fresh na fresh yan. Kagagawa lang ngayon mga tropa. Ano bang araw ngayon? Tuesday mga tropa. Yan. February six mga tropa. Yan ang hindi magbe-break. So, sale pa rin ang ating Chef Yaku's Kimchi and White Kimchi, one hundred pesos only until sa katapusan. Pero dahil magtitinda ako sa City Hall, gusto ko rin yung i-announce mga tropa. Bukod sa breakup ni Bea at ni Dominic mga tropa, puntahan nyo ako starting Monday, Quezon City Hall Quadrangle, sa may gate two mga tropa. Nandun ako sa may bandang dulo. Hanapin nyo na lang yung stall ni Chef Yaku. Magtitinda tayo doon ng kimchi, kimchi fried rice, white kimchi, ramyun, akatsudon. Try natin kung may oyakodon, bibimbap, o yan. Tapos mga ads on, mga tropa. Yun lang mga tropa, nalulungkot talaga ako. Baka si Basyang ay para kay Popoy, mga tropa. Isang I love it naman dyan.